Mga ka-Digiciple, may mga pagkakataon ba na alam mong tama ang gagawin, pero natatakot ka kasi baka hindi ka magustuhan ng tao? Ngayon, ipapaalala sa atin ng Ebanghelyo ang kahalagahan ng paninindigan, kahit mahirap. August 29, Memorial of the Passion of St. John the Baptist. Sa Ebanghelyo natin ngayon, mula sa Marcos 6 verses 17 to 29, ikinuwento ang pagkamatay ni San Juan Bautista. Si Herodes, bagamat alam niyang banal si Juan, natakot sa kanya dahil pinuna ni Juan ang kanyang maling relasyon. Ngunit dahil sa takot sa opinyon ng mga tao at sa kahilingan ni Herodias, ipinapatay niya si Juan. Isang malupit na kwento ng kapangyarihan, kasakiman, at kawalan ng paninindigan. Mga ka-Digiciple, nakakalungkot man pero ito ang realidad. Kapag nanindigan ka sa katotohanan, maaari kang mawalan ng kaibigan, ng respeto ng ilan, o kahit ng kapangyarihan. Pero gaya ni San Juan Bautista, mas mahalaga ang katotohanan kaysa sa papuri ng tao. Ang tanong, handa ka bang ipaglaban ang katotohanan kahit may kapalit? Siyang nanindigan. Si San Juan ay naging tapat hanggang wakas. Hindi siya nagkompromiso. Pinili niya ang katotohanan. At ito ang dahilan kaya tinawag siyang dakilang propeta. Mga ka-Digiciple, sa mundo na puno ng takot at kasinungalingan, tayo nawa ay maging liwanag ng katotohanan. Huwag tayong matakot kung minsan ay hindi tayo magustuhan, basta't alam natin na tama ang ating pinaninindigan sa harap ng Diyos. Ako po si Brother Rai. Online for Christ, offline with purpose. God bless.